Senator Panfilo Ping Lacson, mga kababayan ko, bumanat sa mga senador na nakaupo ngayon, mga kababayan ko ha, na nakaupo ngayon sa Senado. Mga papogi, mga kababayan ko, nakakita kayo ng isang matinong senador ngayon. Ito, ang dapat ninyong malaman. Gusto niyo na bang umpisa na natin to? Hindi ko na patatagalin, mga kababayan ko. Mag-aalmusal kayo dito ng bakbakan. Ito ang mga maiinit na balita ngayon sa loob at labas ng social media. Panoorin muna natin ang video na to, mga kapatid, para, ma- para inyong malaman ang ating pinag-uusapan, mga kababayan ko. Panfilo, Senator Panfilo Ping Lacson, mga kababayan ko, binanatan ang mga datam, ang mga senador na nakaupo sa Senado. Panoorin ang video na to, mga kababayan.
Hindi raw maaaring ibasura ng impeachment court ang reklamo laban kay Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng simple majority vote ng mga senator judge.
Ayan na!
Ayon po yan kay Senator-elect Panfilo Lacson. Pero maaari nga bang ibasura ang kaso kahit wala pang paglilitis? Nakatutok si Jonathan Andal.
Ayan, yan ang pinakamagandang pinag-uusapan. Alam nyo, I'm very thankful nagsalita na si, Sen- si newly elect Senator Panfilo Ping Lacson, mga kababayan ko. Alam nyo kung bakit, mga kababayan? Ako lang ha, sabihin ko to sa inyo. Bakit ako masaya na nagsalita na si uh, Senator Panfilo Ping Lacson? Kasi nung panahon nila, mga kababayan ko, ang Senado walang bahid dungis. Matino ang mga nakaupo, mga kababayan ko, at ipinaglalaban ang karapatan ng taong bayan. Nung nahaluan na ng mga et cetera at epal na artista, mga kababayan ko, ayun, sumabog ang Senado. Naging katawa-tawa. Buti nga, di pa nakapasok yung bigyan ng jacket yan. <laughs> But anyway, that's not our topic, mga kababayan ko. Klarong-klaro na po, mga kababayan, habang kayo nag-aalmusal ngayon, mga kapatid, ang, in, ang impeachment nito ni Sara Duterte ay tuloy na tuloy na tuloy na. Ilang beses na natin pinaliwanag to dito. Ilang beses na natin dinibunk to sa taong bayan. And ilang beses na natin itong pinatunayan sa loob at sa labas ng social media na kailangan dinggin ng Senado, mga kababayan ko, ang impeachment. Yes, tama kayo ng inyong naririnig, <laughs> mga kababayan ko. Kailangan dinggin ng Senado, mga kababayan ko, ang impeachment. Subalit, ang masakit dito, yung mga senador na senador ni Buday, mga kababayan ko, ayaw ipatuloy, mga kababayan ko, ang impeachment trial.
Liwanagin natin, bigyan natin ng linaw sapagkat mga kababayan ko, malalaman ng taong bayan kung papaano winaldas ang pera at pondo ng taong bayan. Tama ba ako mga kapatid? <laughs> Sapagkat ayaw na ayaw po ng mga senador na kaalyado ni Buday na mapapag, mapagpiestahan itong si Buday ng taong bayan at matampulan ng tanong at bakit mga kababayan ko ay hindi niya maipaliwanag ang pera na tinatanong sa kanya, mga kababayan ko. Dahil mga kapatid, isa lang po yan. Dahil kung sakaling maumpisahan ng trial, mga kababayan, <laughs> trial by publicity ang mangyayari. Makikita ng taong bayan, makakamahahalukay at magiging judges ay tayo, hindi lang ang mga senador. <laughs> Bakit? Mga kababayan ko, pwedeng masira yung twenty twenty-eight political career nito ni Buday. Ano ang paliwanag dito ni Senator Ping Lacson, mga kababayan ko? Bigyan natin ng hustisya. Ito ang video.
Katawa-tawa raw para kay incoming Senator Panfilo Lacson ang mga senator judge na nagmomosyon sa impeachment court.
<laughs> Katawa-tawa. Talaga naman po eh. Talaga naman po uh, uh, incoming Senator Ping Lacson. Senator Ping Lacson talaga, katawa-tawa naman talaga yung mga ginawa nito ni uh, Buday at ng mga senador niya, mga kababayan ko. Can you imagine, mga kababayan ko, na nagtatry sila magmotion? <laughs> Dahil uh, ano, ang alam ko kasi pwede magmotion dyan, if I'm not mistaken, the prosecutors or nagaganap na yung trial. But ang gusto kasing mangyari ni Mister Escudero ni Queso, ni Queso, mga kababayan ko, doon pa lang sa trial nila, dismiss na. Ayaw na nila ipatuloy kasi mga kababayan ko, kailangan nila magbaliktaran eh. Alam nyo, sobrang dami ng tinamaan nitong uh, impeachment complaint na to. Sapagkat mga kababayan ko, madadawit si ganito, madadawit si ganyan, madadawit yung mga kung ano-anong pangalan, mga kababayan ko, at pinipigilan nilang mangyari ito ngayon. Tuloy.
Incoming Senator Panfilo Lacson ang mga senator judge na nagmomosyon sa impeachment court.
Hindi po pwedeng mag-move o mag-submit ng motion to dismiss ang isang senator judge kasi huwes kami.
Mm-hmm. Ayan. Kinaklaro na po ngayon ni Senator Ping Lacson, ha?
Hindi lamang sa mali, kundi improper, inappropriate, at katawa-tawa.
<laughs>
Ano, sasabihin ng judge, I move to dismiss. Pagkatapos siya rin ng pupuk,
If I'm not mistaken, yan ang ginawa ni Senator Bato, Senator Ping Lacson.
this uh, case is dismissed. Mm-hmm. Hindi ba napaka-awkward?
Awkward talaga. Yan ang ginawa ni Senator Bato de la Rosa during the first impeachment trial na gusto na nila ipabasura kagad sa mga dahilan nila na basura talaga. Keso ganito ganyan daw, kailangan daw ng taong bayan na ganito, hindi na daw kailangan pag-usapan ng impeachment. Talagang nililihis nila, mga kababayan ko, at kitang-kita ninyo kung paano ilihis ng mga taga-suporta at kampo ni Buday, mga kababayan ko, mga kaalyado niyang senador doon, yung laban na impeachment sa kanya, mga kapatid. Tuloy.
Reaksyon niya ni Lacson sa sinabi ni Senate President Chiz Escudero na kung may senator judge na magmomosyon para i-dismiss ang impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte kahit wala pang trial, pwede na itong desisyonan sa simpleng majority vote lang.
That is unconstitutional. Ngayon, diyan napasama ngayon si Keso, mga kababayan ko. Because pinipilit niya na i-dismiss na at kinakatigan niya doon, kitang-kita ng taong bayan, mga kapatid, na ang nangyayari during that the hearing, mga kababayan ko, nagsuot sila ng robe, is sabi ko nga sa inyo, is was the, the, the cooking show, mga kababayan ko, kung saan ang taong bayan ang totoong ginigisa at ang nagluluto sa atin yung nasasakdal, mga kababayan. Sa kadahilanan na po ng tanong ng taong bayan na pondo't pera ng taong bayan yan, bakit hindi maipaliwanag at yung mga dapat na maglitis, mga kababayan ko, ay tila po ba ay uh, ayaw pong litisin sapagkat marami po atang maaapektuhan. Kaya po para sa akin, mga kababayan ko, ang nakita ko po doon habang nakasuot sila ng robe, mga kababayan ko, eh cooking show po, mga kababayan ko. Tayong taong bayan po ang tayo po ang niluluto nila, mga kababayan ko. At ayaw po nilang ayaw po nilang uh, malaman yun na tayo binobola pa, mga kababayan ko. Diyan po napasama si Keso. Tuloy.
Ginawa na yan ni Senator Bato de la Rosa. Pero pwede nga bang ibasura ng impeachment court ang impeachment complaint kahit wala pang paglilitis?
Yan. Tanong yan. Tanong. Sagot.
Mag-uusap-usap kami. Bago kami magbotohan, I'm sure, pagkakaroon kami ng uh, diskusyon.
Okay.
Ano ba yung gagawin natin? Merong motion to dismiss. Ito ba yung action na natin even without uh, uh, conducting or starting a, uh, a trial?
Yan.
Wala rin nakalagay sa ating konstitusyon, no, sa pagdating sa dismissal. Habang ginagawa nila itong impeachment proceedings ay gumagawa rin sila ng sariling rules.
Diba? Yan sinasabi ko. Number one, nilabag nila. Ang nilabag ng Senate during that time talaga.
Hindi ako magsasawang ulit-ulitin to eh. Lumabag sila sa Constitution ng Pilipinas, second the Senate rule, mga kababayan ko. Ang daming nilabag ng Senado patungkol doon sa impeachment. So para sa akin mga kababayan ko, klarong-klaro na yung ginawa nilang pagsusuot ng robe, mga kababayan ko, ay hindi po tama. Mga kababayan ko, kumbaga taong bayan ng niluto.
Na wala sa Senate rules at wala rin sa konstitusyon.
Mm-hmm.
Saan ka naman nakakita ng korte na imbes na dinggin ang magkabilang panig, siya mismo ang magmo-motion to dismiss?
<laughs> Klarong-klaro, sir. Saan ka nakakita ng korte na siya pa mismo ang magmo-motion to dismiss? <laughs> Sen- na, nakalimutan nata ni Senator Bato na <laughs> senator judges siya, <laughs> hindi siya prosecutor, mga kababayan. <laughs> Yan ang hirap eh. Ayoko na nga mag-talk mga kababayan ko, nahihirapan ako. <laughs> Tama nga naman, sir. Saan ka makakita ng isang korte na siya pa ang magmo-motion, siya pa ang magpapadismiss? Hindi mo niya lilitisin yung both side, mga kababayan. <laughs> Isang malaking uh, <laughs> isang malaking katarantaduhan yung ginawa. <laughs> Tuloy, mga kababayan ko.
Mm.
So it is possible, but it is not proper at hindi karapat-dapat.
Correct.
Para kay Lacson, sundin na lang ang sinasabi ng konstitusyon. Mag
Yan, tama. Kasi 'di ba total naman ayaw ni Sara Duterte pa papalitan yung constitution. Maraming umaang. Alam mo, ang dami magagaling na senador diyan. Totoo lang, mga kababayan ko. Sabi nila, ang konstitusyon ng Pilipinas ay tama na para sa bayan natin. Ito si Paek-ek, ito si Makajos, itong mga uh, mga senador na ayaw sa charter change. Sabi ninyo, bulo, sabi ninyo, perfecto ang uh, constitution. Eh, anak ng teteng, ayaw nyo sundin yung constitution? <laughs> Naka, alam mo, ah, nakakahiya tong mga ano na to. Alam mo, number one dyan, si Paek-ek eh. <laughs> So, lang, eh. Si Paek-ek at si Makajos eh. Naipagtalo pa yan no, naalala ko, napanood ko sila nung pinagtatalo at pinag-uusapan yung pa, patungkol sa constitution reform, mga kababayan ko. Sabi nila noon, ang constitution daw natin, wag daw baguhin kasi uh, yan daw ay perpekto at yan daw ang basihan at saligan ng batas, mga kababayan ko, ng ating konstitusyon ng Pilipinas, mga kababayan ko. Eh ngayon mga kababayan ko, but under the Constitution, kung perpekto ang ating kung perpekto ang ating Constitution, mga kababayan ko, according to Paek at according kay Paek-ek at kay dun kay Makajos, mga kababayan, eh bakit? Ngayon tanong nga, eh bakit? Bakit ayaw nyo ipa, uh, i-trial si Buday, mga kababayan ko, nang malaman ng taong bayan? Sapagkat nilabag nyo yung isa sa mga batas sa ating konstitusyon, mga kababayan ko, na pinaglalaban ninyo. O bakit hindi nyo, bak- bakit, bakit ayaw nyo litisin at gusto nyo pagtakpan? Di ba? Ang gagaling nyo kumontra sa konstitusyon, ang gagaling nyo bumanat sa konstitusyon sapagkat ayaw nyo nan. Ayaw nyo ng pagbabago. Eh ngayon, yung constitution natin na luma ang ginagamit patungkol dyan sa impeachment, ayaw nyo? Di ba? Anong tawag sa mga ganyang senador? Mambubudol. O, huwag kayong magalit sa akin, ha? Opinion ko yan. Kasi, lumabag na kayo sa constitution eh. Ayaw nyo pang sundin eh. Ayaw nyo pang, ta, ta, ayaw nyo pang uh, ipa, pinagpipilitan nyo pang tama kayo. Eh kung tama pala kayo, eh bakit nilalabag nyo yung constitution natin? According to the constitution, kailangan, simple lang, kailangan dinggin ang impeachment ni Sara Duterte diyan sa Senado bilang nag-convene na kayo bilang korte. Bakit ayaw nyo dinggin? Nilalabag nyo yung constitution na sabi nyo tama. Diba mga kababayan? O, klarong-klaro na to. Isa tong malaking budol. Budol, mga kababayan ko, sa parte ng taong bayan because nakita natin kung paano tayo pinagluto ng cooking show. Budol, mga kababayan ko, sapagkat sabi nila, mga kapatid, na ang constitution doon ng Pilipinas ay tama ay at nararapat lang sa atin. Kung nararapat ang constitution natin at maganda ang constitution natin, eh bakit ayaw nyo sundin yung constitution na ipa-impeach si Sara Duterte bilang, ano, bilang akusado na pinagbibintangan na di umano na inagnakaw, mga kababayan ko, ng pondo at pera ng taong bayan? Bakit hindi ito gawin ng mga senador ngayon? Because they are part of our country bilang public servant. Ngayon, mga kababayan ko, kitang-kita nyo sa dalawang mata ninyo. Mga kapatid, lima lang ang nagmosyon na ituloy ang impeachment. Yun yung mga taong tuwid sa bayan. Si Senator Win Gatchalian, Senator Grace Poe, Senator Nancy Binay, Senator uh, Koko Pimentel, and uh, Senator Risa Hontiveros. So lima lang ang matino sa Senado. The rest is ano, mga kababayan ko, wala. Mga kababayan, walang maaasahan.
Grabe. I'm sorry to say this ha, mga kababayan ko, baka napapanood kasi nila, ito yung totoo eh. Opinion na namin tong taong bayan eh. Opinion ko na to bilang isang Pilipino. Para sa akin. No? Huwag natin labagin yung konstitusyon ng bansa natin. Yan yung iningatan ninyo eh. Na ayaw nyo mapalitan nung panahon na ipinipilit namin ang, uh, uh, ang constitutional reform. Ngayon, yung lumang constitution pa rin ang gamit natin, ayaw nyo pa rin, pinagtatakpan nyo pa rin, naghahanap pa rin kayo ng butas para wag mailusot, ma- mailusot nyo lang at mapagtakpan itong uh, inaakusahang nagnakaw ng pera ng taong bayan. Di ba? Yan ang malinaw na tanong doon, mga kapatid.
Litis at humatol. Posible raw kasing mapahiya ang Senado kapag ibinasura nila kaagad ang impeachment complaint ng walang trial.
Correct! Mga kababayan ko, talagang mapapahiya ang Senado. Mga kababayan ko, yan ang ingatan ng dignity ng Senado. Mapapahiya ang Senado kapag binasura nila yung impeachment complaint ng walang trial. Kasi imagine niyo, paano magtitiwala ang taong bayan ngayon sa Senado kung hindi nila lilitisin itong uh, nasasakdal? Mga kababayan ko, saan kayo makakita? Ikaw ang naglilitis, ikaw rin ang magpapasa ng mosyon para ibasura na ito. <laughs> Nang hindi pa nagaganap ang pa, uh, hindi pa nagaganap ang uh, hin, na hindi pa nagaganap mga kababayan ko ang uh, session o pag-hearing laban dito kay Sara Duterte. Bakit ayaw? Diba? Yan ang tanong. Isipin niyo mabuti, lawakan niyo isip niyo, mga kababayan ko. Hindi ko kayo ginagalit. Hindi ko kayo sinasabing magalit kayo sa Senado. I'm not saying that, mga kababayan ko. Pero gusto ko buksan ng kaisipan ninyo, mga kababayan ko, patungkol sa usapin na to. Diba? Klarong-klaro na sa atin, mga kababayan ko. Ang Senado nag-convene bilang korte, mga kababayan ko, at ang korte na maghahatol at uh, lilitis dito sa, dito sa nasasakdal na vice-presidente, mga kababayan ko. But suddenly, mga kababayan ko, hindi pa natu, hindi pa na hindi pa nabu, hindi pa natutuloy ang uh, ang first session ng hearing, nais nang ipabasura ng mismong lilitis. Ang tawag doon, mga kababayan ko, luto. Lulutuin yung kaso para hindi na matuloy at hindi na malitis yung dapat na masakdal.
Gets nyo ko doon, mga kababayan ko? So ngayon ang mangyayari, sabi ni Senator Ping Lacson, mawawalan ng integrity, mapapahiya ang Senado, mga kababayan ko, which is true. Bakit? Saan kayo makakita ang korte? I-dismiss mo na yung kaso para wala na mapag-usapan. Paano naman ang taong bayan? 'Di ba?
At nagpasaklolo sa Korte Suprema ang House Prosecution Panel.
At the very least, we take the risk of being overturned by the Supreme Court.
Correct.
Nakakahiya yon.
Kahapon, sinabi ng tagapagsalita ng House Prosecution Team na posible silang dumulog sa Korte Suprema kapag ibinasura ng Senate Impeachment Court ang kanilang impeachment complaint.
Alam mo, pag bina, pag dinala natin sa sina, sa Supreme Court yan, Supreme Court is always delay, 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 delay. Napakahabang delay niyan, mga kababayan ko. Dapat, ito ah, maging patas ang Senado. Kung si Erap Estrada nilitis sa Senado dahil sa plunder cases, mga kababayan ko, dapat si Sara Duterte, mga kababayan ko, litisin sa Senado kung saan siya inaakusahan ng taong bayan na nagnakaw ng pera ng taong bayan, mga kababayan ko. Yan ang malinaw.
Ang Supreme Court, as much as possible, ina-avoid yung mga political questions yan.
Mm. Correct.
Pangalawa, inaabot ng siyam-siyam ang Supreme Court.
Tama ka dun. Maraming maraming kaso ngayon. Kahit yung mga nasa lower court, mga kababayan ko, yung mga nakakulong, laging delay ang kaso niyang mga yan. Hindi mabilis ang uh, usad ng hustisya sa Pilipinas. Aminin natin sa hindi yan, mga kapatid.
Kumbaga, mm. tapos na yung issue, saka lang sila magdedesisyon.
Di ba?
Batay sa
Ito, ito eh, pa- para malaman ng taong bayan, nasa na ba tayo sa kaso, mga kababayan ko? Tingnan nyo ito mabuti.
eleven-step impeachment process na inilabas ng Senado, tapos na ang kalahati ng proseso dahil nakapagpasa na ng mga sagot sa impeachment court ang defense at prosecution team.
Okay, okay, napakapagpasa na, which is true. Ang susunod nito, mga kababayan ko, ipapatawag na lang si Buday. Bakit ayaw nila ipatawag si Buday? <laughs> Yan ang pinakamalinaw na tanong dito. That's the biggest question. Bakit ayaw ninyo ipatawag sa Senado si Buday? Di ba? Tuloy.
Ang susunod na hakbang, ang pagharap mismo ng bise sa impeachment court.
That, uh, that is what we want. Yan yung pinagtatalunan ngayon sa Senado at ng mga bagong uupo, mga kababayan. Bakit pinipigilan na humarap itong si Buday sa impeachment trial, mga kababayan ko? Literally. And that is very, very scandalous, <laughs> mga kababayan ko, sa Senado ngayon. Kitang-kita ng tao ang tanong, bakit ayaw ng Senado paharapin si Buday sa impeachment?
Which is, ito na yung next eh. Ito na yung next oh. Step seven na tayo. Mga kababayan ko, kailangan ng humarap ni Buday at pinadala na ng summons. Diba? Tuloy.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four oras.
Anyway, maraming maraming salamat sa twenty-four oras sa napakamagandang balita ninyo at naagahan ng ating mga naagahan na dinner at na merienda ng ating mga kababayan. Itong inyong mga balita. Naway sana'y uh, pagpatuloy po ninyo yung inyong pagbabalita ng tapat, totoo sa taong bayan at walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang. Yan po ang G M A News. Maraming salamat po. And kay Ivan Mayrina. What, uh, what can I say, mga kababayan? Alam nyo, sa totoo lang, it's very, it's very hard for me, mga kababayan ko, na ginaganito tayo. Feeling ko, pakiramdam ko, mga kababayan, na binubudol ba tayo tuwing eleksyon? Ginagawa ba tayong gatasan ng boto para manalo sila? Nakakaawa. Yes. Nakakaawa. Nakakaawa tayo mga Pilipino. Nakakaawa tayong mga kababayan, na mga kababayan natin. Na tayo pa mismo sa sarili nating bansa, mga kababayan ko. No? Tayo pa ang dinodog show sa Senado. Tayo pa ang ginigisa para patikimin ng iba't ibang flavor na kwento. Tama na. Ibigay natin sa taong